Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinasuspindi na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III kasunod ng panawagan ng transport groups na bumaba sa pwesto ang mga pinunong umano'y sangkot sa korupsyon. Ayon sa Presidential Communications Office o PCO, hindi kinukonsinti ng Pangulo ang anumang misconduct sa kanyang administrasyon at iniutos nito ang agarang investigasyon sa issue. Kahapon nang isiwalat ng dating executive assistant ni Guadiz na si Jeffrey Tumbado na laganap ang tiwaling aktibidad sa ahensya tulad ng pagbabayad ng milyong-milyong piso ng ilang operators para sa special permits at ibang illegal activities. Sa isang Facebook post, tiniyak naman ng ahensya na mananatili itong kakampi ng bayan laban sa anumang uri ng korupsyon o katiwalian gaya ng paggamit ng fixers sa transaksyon. 22 sa 29 na nawawalang Pilipino sa Israel ang ligtas na na-rescue ng Israeli forces ayon sa Philippine Embassy in Tel Aviv. Isang Pinoy rin ang napaulat na na-hostage at anim pa ang unaccounted for o hindi pa rin makontak via mobile o sa kanilang social media accounts. Isa sa mga iniligtas ang nagpapagaling na sa ospital sa Beersheba matapos masugatan habang nililikas sa gulo, habang ang isa ay nagpapahinga na sa isang hotel sa Tel Aviv matapos gamutin dahil sa suffocation sanhi ng pagsabog sa tinitirhang bahay. Nagpapatuloy ang bakbakan sa pagitan ng Israel at Palestinian group na Hamas na kumitil sa buhay ng higit 1,000 katao. Samantala, inihain sa Kongreso ni OFW Representative Marisa Magsino ang House Bill No. 9388 na nag-e-expand sa paggamit ng Emergency Repatriation Fund ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA para makapagtayo ng temporary shelters sa ibang bansa na maaaring gamitin ng distressed OFWs na naghihintay ng repatriation. Umarangkada na ang Philippine Army Reserve Officers Training Corps o ROTC Games 2023 kasama ang mga kadete mula sa iba't ibang kolehiyo at unibersidad sa opening ceremonies na ginanap sa Ninoy Aquino Stadium, Rizal Memorial Sports Complex, Malate, Manila noong linggo. Ang tema ng palaro ay Tibay at Galing Pagyamanin, Suportahan Palarong ROTC Natin na naglalayong makadiskubre ng mga bagong talento at isulong ang sports gayon rin ang ROTC.
Kompetisyon sa basketball, volleyball, arnis, boxing, kickboxing, athletics at e-games ang paglalabanan. Dumalo sa opening ceremonies si Department of National Defense o DND Undersecretary Ireneo Espino na binigyang diin ang kahalagahan ng muling pagbabalik ng mandatory ROTC program na makatutulong sa individual development ng mga estudyante at maging sa nation-building efforts. Nakiisa rin si Senator Francis Tolentino at government agency heads, college students at Army soldier athletes. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.